Ang biglaang pag-ayaw sa pagkain ng isang pusa ay kadalasang isang tanda ng isang mas seryosong problema. Hindi lang ito basta pag-ayaw ng isang pusa sa isang particular na treat. Kung ang iyong pusa ay hindi kumakain at maraming meals na ang hindi kinakain o maraming araw nang hindi kumakain, kailangan mo nang kumilos. Maaaring may mga bagay na maaari mong gawin sa bahay upang tulungan ang iyong pusa na maibalik ang kanyang sigla sa pagkain. Ngunit minsan, kailangan na rin dalhin ang pusa sa isang veterinarian. Ano-ano kaya ang mga posibleng sanhi sa likod nito? At ano ang mga dapat gawin? Tara na at ating alamin! Bakit ito isang problema? Baka ayaw lang talaga ng pusa mo ang pagkaing binibigay mo. Ngunit ang kakulangan sa sigla sa pagkain ay kadalasang isang sintomas ng isang nakatagong issue. Maaaring ayaw kumain ng iyong pusa kung mayroong isang bagay na nakabara sa kanyang sikmura o bituka. O kaya naman ay hindi maganda ang kanyang pakiramdam dahil sa isang nakatagong sakit o impeksyon. Ang pag-ayaw sa pagkain ng iyong pusa ay maaari ring isang sintomas ng isang kirot o discomfort. Ano man ang rason, ito ay isang malaking problema kung ayaw na kumain ng iyong pusa. Kung mayroon kang obese na pusa na tumigil na sa pagkain, maaari itong mabilis na magkaroon ng hepatic lipidosis dahil sa kawalan ng pagkain sa loob ng maraming araw. Ang sakit na ito ay kadalasang tinatawag bilang fatty liver disease o fatty liver syndrome at maaari itong maging mapanganib kapag hindi ginamot. Ito ang pangunahing rason kung bakit sobrang halaga na masigurado ng iyong pusa, lalo na kung ito ay overweight, ay patuloy na kumakain. Kapag may fatty liver disease, ang atay ay nabibigla sa dami ng kailangan nitong i-convert na taba upang maging enerhiya. Ang sobrang taba ay naiipon sa atay, nauuwi sa liver dysfunction. Ang atay ay isang napakahalagang organ at kung ito ay hindi makapagtrabaho ng maayos, maaaring manghina ang iyong pusa at magkaroon ng jaundice kung hindi nabigyan ng agarang gamutan mula sa iyong veterinarian.
Mga sintomas. Kahit na ang pinakamalinaw na senyales na hindi kumakain ng iyong pusa ay obserbahan sila sa pagtanggi sa pagkain sa tuwing bibigyan mo sila, mayroon pang ibang mga sintomas na maaaring dumating na maaaring makatulong sa iyo na alamin ang nagdudulot ng problemang ito. Bantayan ang mga sumusunod na senyales dahil ang mga ito ay maaaring mga pahiwatig ng isang nakatagong issue. Panghihina, sobrang paglalaway, dehydration, pagsusuka, diarrhea, kahirapan sa paghinga, pagbabago sa kilos, mga senyales ng impeksyon tulad ng nana, mabahong hininga, namumulang mga gilagid, at bloated abdomen. Mga posibleng sanhi. Respiratory diseases. Ang respiratory problems ay maaaring maapektuhan ang pang-amoy ng iyong pusa o ang kanilang abilidad na huminga kaya nauuwi ito sa kawalan ng gana kumain. Ang upper respiratory diseases ay maaaring bumara sa ilong ng iyong pusa at sa mga mata nito, nauuwi sa temporaryong kawalan ng paningin o pang-amoy. Ang lower respiratory tract diseases ay maaaring maapektuhan ang mga baga ng iyong pusa. Nagdudulot ito ng kahirapan sa paghinga. Ang respiratory issues ng mga ito ay maaaring dulot ng bacterial o viral infection na nangangailangan ng basic na pag-aalaga o maaaring maging kasing komplikado ng cancer. Gaano man kalala ang respiratory issue, kung ang sakit na ito ay pinipigilan ng iyong pusa sa kanyang paghinga o pang-amoy ng pagkain, maaaring mawalan ito ng gana sa pagkain. Digestive system diseases. Ang mga problema sa sikmura, bituka, pancreas at iba pang parte ng digestive system ng iyong pusa ay maaaring magdulot ng kawalan ng gana sa pagkain. Maaari ring magsuka o magkaroon ng diarrhea o pananakit ng tiyan kasama ng digestive issues. Ngunit madalas, ang kakulangan sa sigla sa pagkain ay magiging isa sa mga unang senyales ng isang problema sa digestive system. Ang mga problemang ito ay maaaring maging mula acid reflux, mga tumor, kawalan ng balanse sa intestinal bacteria, parasites, irritable bowel disease at iba pang mga problema.
Foreign bodies. May mga pusa na mahilig kumain ng mga bagay na hindi naman dapat kainin, o kaya ay lumunok ng mga buhok. Ang lahat ng mga ito ay maaaring bumara sa sikmura o bituka. Ang isang bagay na nakabara sa gastrointestinal tract ng iyong pusa ay tinatawag na gastrointestinal obstruction or GI obstruction. Ang GI obstruction ay hindi hahayaang makadaan ng pagkain sa digestive tract, kaya naman maaaring sumuka ang iyong pusa at tumigil sa pagkain. May mga bagay na kayang dumaan sa sistema ng iyong pusa at maaaring magdulot ng temporaryong GI upset o kawalan ng sigla sa pagkain. Ngunit ang ibang mga bagay ay maaaring mangailangan ng operasyon upang tanggalin. Dental disease. Ang mga problema sa ngipin at gums ay maaaring magdulot sa iyong pusa na tumigil sa pagkain. Maaaring mabasag ng mga pusa ang kanilang ngipin, magkaroon ng pamamaga sa kanilang gums, magkaroon ng dental abscesses, at maranasan ang iba pang dental issues na nagdudulot ng kirot sa bibig. Tulad rin ng mga tao, aayaw rin sa pagkain ng iyong pusa kung masakit ang bibig nito. Ngunit ang dental issues ay maaaring mahirap na i-diagnose sa isang pusa, at ang iyong veterinarian ay maaaring mangailangan na patulugin o bigyan ng anesthesia ang iyong alaga upang masuri ang problema. Food issues. Food flavor. Maaaring maging pihikan ang mga pusa. Ang isang pusa ay maaaring magustuhan lamang ang isang lasa ng iisang brand, ngunit umayaw sa isang bagong lasa dahil hindi nila ito gusto. Ang biglaang pag-ayaw sa pagkain ay maaaring mangyari kung ang food manufacturers ay binago ang mga lasa at sangkap ng walang halatang senyales sa packaging. Maaari itong mapansin ng iyong pusa at magrebelde. Food shape or texture. Ang iyong pusa ay maaari ring maging sensitibo sa mga partikular na hugis at texture pagdating sa pagkain. May mga pusa na gusto ang mga hugis tatsulok, ang iba ay bilog, at ang iba naman ay kakain lamang ng malutong na dry food o canned wet food.
Food spoilage. Kung bibigyan mo ang iyong pusa ng expired o panis na pagkain, maaaring hindi niya ito kainin. Suriin ang expiration date ng pagkain o kaya amuyin mo muna ito upang malaman kung amoy panis na ito. How to get your cat to eat. Kung tumigil sa pagkain ng kanyang normal na pagkain ng iyong pusa, suriin kung natatandaan mo pa ang pagkain na ito. Isa rin itong magandang rason kung bakit kailangan mong ikonsidera ang pagtatabi sa dry food nito sa orihinal na lalagyan upang matignan mo ang expiration date. Minsan, kayang masense ng iyong pusa na mayroong mali sa kanilang pagkain at hindi nila ito kainin. Depende sa rason kung bakit tumigil sa pagkain ng iyong pusa, maaari mong maloko ang iyong pusa upang kumain sila muli. Ngunit hindi normal na tumigil sa pagkain ng iyong pusa kung hindi naman nagbago ang kanyang pagkain. Kaya nirerekomenda ang pagkonsulta sa isang veterinarian upang masuri ang mga posibleng medical reasons. Kung ang isang upper respiratory disease ang nagdulot ng pagbabara at kawalan ng pang-amoy ng iyong pusa, maaaring irekomenda ng iyong vet ang at-home treatment upang makatulong na malinis ang nasal passages ng iyong pusa. Maaaring kailangan ng nebulizer sa isang steamy bathroom o paglalagay ng saline drops sa ilong ng iyong pusa. Tinutunaw nito ang nasal discharge at tinutulungan ang iyong pusa na madaling makahinga upang maamoy nito muli ang kanyang pagkain. Baguhin ng kaunti ang wet food ng iyong pusa upang ganahan ulit ito na kainin. Subukang initin ang malamig na wet cat food o tuna sa loob lamang ng kaunting segundo sa isang microwave. O kaya ay mag-alok sa pusa ng isang canned kitten food, canned tuna or canned chicken upang ganahan ulit sila sa pagkain. Mag-eksperimento sa pamamagitan ng pagpili ng ibang lasa, texture o hugis ng pagkain.
Gumawa ng cat food mula sa scratch. Maaaring mas gusto ng iyong pusa ang mas sariwang mga sangkap sa isang home-prepared recipe. Siguraduhin na kumonsulta muna sa iyong veterinarian bago mag-alok ng isang home-cooked diet upang masigurado na ito ay maayos na hinanda at hindi kulang sa essential nutrients. At suriin kung ang lasa ng pagkain ng iyong pusa na parati naman niyang kinakain ay nagbago ang formula o mga sangkap. Ang impormasyon ay maaaring nakalista sa packaging bilang New and Improved Flavor. O kaya ay tumawag sa kumpanya nito at magtanong. Baka kailangan mo nang maghanap ng bagong paboritong pagkain para sa iyong pusa. When to seek veterinary care. Marami sa mga potensyal na rason kung bakit nawalan ng gana sa pagkain ang iyong pusa ay ang mga seryosong medical concerns. Ang iyong vet ay maaaring makatulong upang alamin ang sanhi at ang pinakamagandang plano ng gamutan. Napakaraming posibleng mga rason kung bakit ayaw na kumain ng iyong pusa. Ngunit sa kabila ng sanhi, mahalaga na dalhin ang iyong pusa sa iyong vet kung ito ay tumagal na sa higit 24 hours. Napakahalaga rin na bantayan at tawagan ang iyong vet kung hindi na sila umiinom ng tubig o nagpapakita pa ng iba pang mga sintomas o mga pagbabago sa pagkilos. What should I expect when I visit the vet? Magtatanong ang iyong vet tungkol sa recent medical history ng iyong pusa at kung ikaw ba ay nakapansin ng iba pang mga senyales tulad ng weight loss o pagsusuka. Susuriin ng vet ang iyong pusa sa pamamagitan ng clinical examination at magtatanong rin tungkol sa mga naobserbahan mo sa bahay. Dahil maraming posibleng rason sa hindi pagkain ng mga pusa, maaaring magsagawa ang iyong vet ng tests upang malaman kung ano ang nangyayari, tulad ng blood test, urine test, x-rays, or ultrasound. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like at subscribe na. At syempre, huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood.